Ay, oh, running, running, jumping, jump, jump, jump. Dito lang ikaw sa may camera. Boom. So, alam niya na po na vinivideohan siya. Kasi usually, pag vinivideohan ko po siya, nakaharap sa kanya. Oh, no! <laughs> Oh, no! Ay, yung piggy bank mo, mababasag yan, anak. Wala na ka ng piggy bank. Mas okay po sa akin, guys, na ganyan si RR. Sobrang likot, maligalig, kasi alam ko na wala siyang nararamdaman. Mas worried ako pag siya ay nasa isang tabi lang. So, mahalata mo siya kung masama ang pakiramdam niya kasi or kung may nararamdaman siya kasi talagang hindi siya ganito kaligalig. La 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 la. You stay here lang. Running, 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 running. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. You stay here. So, okay na okay po sa akin kahit sobrang ligalig niya. Ang importante po is masigla po siya. Hi!